Bukas na ang pasabog na final competition at grand coronation ng 73rd Miss Universe 2024. Ngunit isang dokumento ang kumakalat ngayon sa social media na di umano ay resulta raw ng naganap na preliminary competition kahapon sa Mexico. True ba? Chelsea Manalo ligwak sa top 30. Hala, totoo ba to? Kahapon nga ay ginanap na ang preliminary competition at national costume. Naging hati ang reaksyon ng mga pageant fans sa ipinakitang performance ni Chelsea Manalo. In fairness naman, marami namang mga pageant fans ang nananatiling hopeful na sana'y makapasok si Chelsea Manalo sa top 30 at sana ay magtuloy-tuloy ito sa kompetisyon bukas. Marami rin ang nasatisfy sa performance na ipinakita niya sa preliminary kahapon. Subalit, marami din ang dismayado sa kanyang performance. Marami nagsasabi na nag-hold back daw ito. Mahina raw ang performance na ipinakita niya. Marami din ang dismayado, particular na sa blue evening gown na inilaban niya sa preliminary. Marami kasi ang nagsasabi na bakit naman daw Disney Princess ang atake niya? Eh samantalang isang Miss Universe Queen ang hinahanap ng mga judges. Queen at hindi raw princess ang hinahanap ng mga judges. At yung evening gown daw na inilaban niya, hindi raw pang Miss Universe. Wrong choice din daw ang color ng evening gown na pinili niya. At dahil dito, marami ngayon ang nagsasabi na posibleng maligwak o malaki raw ang tsansang maligwak si Chelsea Manalo sa top 30 semifinals base raw sa ipinakita niyang performance kahapon sa preliminary. Kaugnay nito, kumakalat ngayon sa social media ang isang dokumento na di umano naglalaman daw allegedly ng resulta ng preliminary competition. Nakalagay sa nasabing dokumento ang listahan ng mga kandidatang pasok raw di umano sa semifinals bukas at magpapatuloy sa kompetisyon. Ayon pa dito, the 30 delegates selected as semifinalists are listed below in alphabetical order as it follows. Pasok sa listahan sina Argentina, Aruba, Botswana, Brazil, Chile, Colombia, Cuba, Democratic Republic of the Congo, Denmark, Dominican Republic, Ecuador, Egypt, France, India, Mauritius, Mexico, New Zealand, Nigeria, Pakistan, Persia, Puerto Rico, Russia, Senegal, Serbia, Slovakia, Somalia, Spain, USA, Venezuela at Zimbabwe. Sa kasamang palad ay ligwak sa listahan ang Philippines. Mababasa pa sa ibaba ng dokumento na The information contained in this document is highly confidential. Any public disclosure before November 16, 2024, 6 p.m. CST will lead to legal action. At makikita nga ang pangalan at pirma ni Raul Rocha, ang president ng Miss Universe Organization. Ngunit hindi pa confirmed kung totoo ba o fake ang kumakalat na dokumentong ito sa social media dahil wala pang inilalabas na pahayag ang pamunuan ng Miss Universe Organization tungkol dito sa kumakalat na dokumentong ito na di umano naglalaman ng resulta ng preliminary competition kahapon at naglalaman ng top 30 candidates na pasok sa semifinals. Pero kung totoo man o peke ang dokumento, sa palagay mo, kung ang pagbabasehan ang performance na ipinakita ni Chelsea Manalo sa preliminary competition kahapon, without being biased ha, again, without being biased, kung naiintindihan mo yan, sa tingin mo, pasok ba siya sa top 30? Well, kung ako ang tatanungin, again, without being biased, honestly speaking, sa true lang tayo, bawal ang sinungaling dito. For me, kung ako ang judge, again, without being biased, at kung susundin yung judging criteria, ligwak siya sa top 30 ko. Unang-una, hindi ko bet ang gown. Hindi ko bet ang execution niya. Kulang sa power, kulang sa aura, kulang sa angas. At tama nga naman yung sentimiento ng iba na bakit ginawang Disney princess ang atake, eh queen, as in Miss Universe queen ang hinahanap nila. Queen ang hinahanap nila, hindi princess. Kasi you will be a global ambassador, not just for the Miss Universe brand, but for all the women in the world. So, diba? Makes sense. Pero ikaw, again, without being biased, anong say mo?